Magandang umaga, Kabsat. Papunta kami sa ospital dahil magpapa-booster shot na kami. Kasama ko ang misis ko, saka si Hana Lea at si Lian. Bali, bali apat kami. Pero si itong dalawang anak ko ay bali kwan pa lang, ah, first dose ng kanilang vaccination.
Mommy said if I take the vaccine, she said I can buy anything in Lowe's.
Dati, Kabsat, nung kasagsagan ng virus dito sa Shanghai last year, two thousand twenty-one, ay naglagay sila ng bawat bawat compound na mga doktor sa nurse para hindi ka na pupunta sa ospital. Ito na yung sasakyan namin, Kabsat, na Didi.
One point?
Yeah, one point.
Ganda nitong sasakyan, Kabsat, oh. Nakikita mo yung kotse mo.
三 百米后，红绿灯路口左转，进入清溪路。前方学校，请减速慢行，注意行人。左转，进入清溪路。请沿清溪路继续行驶一公里。前方路段有多个违章拍照，请按交规行驶。前方红绿灯路口直行。
Natatakot ka ba, Hanalea?
前方有闯红灯和违章拍照。
Are you scared?
Definitely.
前方红绿灯路口直行，走左侧车道。
Definitely. Can you cry later?
Yes.
Okay, good. Can you scream later?
Yes.
Yeah, I remember when I was in first Grade. And this this was the most, you know, like humiliating thing I did in my life in in the school.
前方 有 闯红灯和 非机 动车道，拍照。
But
Like because, you know, like some doctors will go to the school and do the vaccine.
五百米，提 前 为您接到下一单。车 上 乘客 到 达目的 地后开始。
And I know because I'm very smart, you know, I can feel that they are going to do the vaccine.
车 上 乘客如果需要修改 目的地，请 您积 极配合。
Before they are going to surprise us. And then if we are in the classroom and then the doctor will just suddenly arrive.
已 为您展 示终 点 附近 的 禁停路段，请关注。
They will not let us know a day before or one one hour before.
so that you just pretend you're sick.
直行通过当前红绿灯。
No, when when that, you know, like happened, when I saw the doctors already with the injection, oh, I run run around the, the classroom because no, they locked the door.
前方红绿灯路口左转。您已驶入违停路段。
They no one can go outside the classroom.
前方 路口事故 多发，即将抵达终点，请提醒乘客带 好手机、皮包等随身物品，开门时注意侧后方来
They locked the door. And I was crying, I was screaming.
What happened?
车。
So they were if you were
Yeah, they were all laughing at me because all of them, they were so calm.
Malapit na kami, Kabsat.
caught with the
Nandito na kami, Kabsat. Bali dito sa hospital na to kami magpapa...
This is it.
Kailangan ipakita yung Q R code, Kabsat. Bali, ganito. Para makapasok ka. Ganito kalaki, Kabsat, yung kanila, oh, hospital nila. Ang ganda. At napakalinis. Pero kung ayaw mong pumunta dito sa hospital, Kabsat, pwede din sa kwan, sa mga mall. Kasi naglagay sila doon ng mga parang tent para sa mga gustong magpa-vaccine na ayaw dito sa hospital, doon na lang pupunta. Bawat mall merong ganun, merong nilagay na na doktor sa nurse na nakakuan sila, nasa tent sila. Kaya hindi masyadong kwan. Hindi, ah, kahit naman dati hindi ni hindi pila. Hindi kagaya sa Pinas, sobrang daming pila, napapanood ko.
Yan, parang ganyan yung nilagay sa mga bawat mall dito sa Shanghai, Kabsat. Para sa gusto magpa, yun nga, magpa-vaccine nang ayaw pumunta sa hospital. Kagaya ng sinabi ko kanina. Yung anak kong maliit, yung bunso, takot na takot na, kagaya ko. <laughs> Ayan, kailangan din i- kuwan yung temperature mo, body temperature. Tapos mag-fill up ka dito. Ayan, Kabsat, tapos na kami nag-fill up. Pupunta na kami dun sa room. So, Kabsat, dito sa kaliwa ko yung room para sa magpapa-vaccine. So, Kabsat, eto na oh. Tapos na kami. Si, uh, si Missus na lang. Ayan, Kabsat, uh, pagkatapos mong ma-injectionan, ay kailangan mo mag-stay dito ng thirty minutes para sa pan, uh, ma-monitor nila kung may side, uh, side effect yung gamot. Pero after thirty minutes naman, okay naman lahat. Pati yung dalawang anak ko. Kaya pinayagan na kaming umuwi.
Sabi daw ni Mami, hindi, hindi malamig, huwag ko na mag-vest. Kung hindi ako mag-vest mo.
So ayan, palabas na kami ng hospital, Kabsat. Ayun na si Hana Lea. Masaya na. Kanina, kagaya ko din. Uh, natatakot.
I'm alive! I did it!
So, are you okay now?
No. <laughs> I still need to go to love.
Really? Okay.
Go to love!
Naghihintay na kami ng Didi, Kabsat.
I'm alive!
Ayan si Hana, oh, masaya na. <laughs>
I'm alive! Let's get to love! Let's get to love!
Ang ganda din ng lugar dito, Kabsat, oh. Nandito nga pala kami sa Kwan, uh, Sansa Road, kung saan kami nagpa-vaccine.
Ayan ba? three three seven. Oh, ayan.
Ngayon naman kabsat ay kwan, punta muna kami ng mall. Mag lalagalag. Ito na yung kinuha naming Didi o Grab sa Pilipinas. Buwik.
No.
Kahit naman wala kang vaccine eh.
You five days, but she said to me one month.
Talaga?
Oh, really?
<laughs>
Grabe naman yung doktor mo, Hana.
So I'm not allowed to dance?
Yeah.
Not, not, maybe not today and tomorrow. You wait for,
Or not one month.
But today and tomorrow is my last day of holiday.
Next week.
yeah, so rest mo muna.
Ah, hindi. Ay, and, ah, ano pala?
Ah, so hindi na ako.
Holiday niyo pa?
Yes. Wait,
Yeah.
Ah, what about you, Hana?
so I don't need to.
At Thursday pa siya.
Thursday.
Mother, I don't need to do homework.
Swerte ni Hana, Leia.
Wala.
I don't need to do homework. This is my left hand.
Swerte ni Hana.
Ah.
Mahaba yung bakasyon niya.
Hindi na kailangan ko magawa ng holiday.
Bakit?
Kasi hindi pwede galaw yung ano, igalaw.
Hindi, pwede naman. Wag lang yung, yung exercise, yung heavy.
It's okay. Sabi daw yung, sabi daw yung nurse, you can't write. Yeah.
Tomo- today lang naman, tsaka tomorrow.
I'm bad. I, I can I can write because I have my right hand.
Kung kailan Friday, may pasok kayo?
Huh?
Thursday sila, Hana, Thursday.
Ah, Thursday.
Ah, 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 ah.
Swerte. At five. Oh, Hana Leia, uwi ka na, oh.
I um
Ay, baba ko ba?
Uwi ka na, eh. Dadaan sa ano.
swimming. What? This is the way to go to, to go to my home.
Yeah.
Kaya uwi na.
And City School is somewhere over there.
Wala talagang ano, oh, ang ganda ng puno, Hana, oh. Basta.
Hospital.
Sila Arlene, next.
Are you okay, Hana?
Of course I am. I can.
Nakahinga na siya kasi
Lamig ng kamay niya kanina eh.
Kanina, tatakot eh.
nanginginig na nga siya, tatakot.
I want to fly.
Type O kasi eh.
Ngayon, pakanta-kanta na siya.
I'm Turbo.
Type O kasi yung blood eh.
Bruno.
Kaya nga hindi ko sinabi sa kanya nung ano eh, hindi ko siya ni-remind eh. Kanina lang nung maliligo na ako, doon ko lang sinabi eh.
<laughs>
Oh, we're going. Kasi pag sinabi mo kahapon yan, hindi yan makakatulog <laughs> mamayang gabi.
Hmm.
Nervyosa
But now she knows.
Oo.
pala si Hana eh.
But now she knows it's di naman masakit eh.
Next time, love is a place you can love. <laughs>
Ah, ang cute naman.
Yeah, but I don't think if I would fit even in there.
Totoo bang snow yan?
Yippee! Oh. Oh.
Winter snow.
Winter snow, two, two, two. I know just Chinese and English. <laughs> Why did I talk about the Bruno? Not a word about.
Ang ganda dito, Kamsat, oh. Parang totoo na nasa snow ka.
Nandito na kami sa Mall Kabsat at putulin ko na ang vlog ko dito. Hanggang sa susunod. God bless!